Sulit yung sabaw natin mga kaidol, oh. Grabe. Ano, sabaw na bangus. Grabe, overload. Isang kaldero po yung sinigang na bangus po natin mga kaidol. Ayun, oh. Ayun, oh. Paborito ko to, oh. Taba, oh. Ulo. Sinigang na bangus. Overload, isang kaldero na naman ngayong tanghali. Yan, grabe. Lutong sinigang na isang kaldero. Napakasarap yan. O, diba? Shout out po sa ating mga customer. Ito po yung paborito ko na sabaw. Isang ano, isang kaldero. Pana natin yan. Mayroon din tayong tinulang manok. Wow, sarap nito. Tinulang manok. Paborito ko to. Tinulang manok, napakasarap. Dalawang sabaw po tayo ngayong araw mga kaidol. Tinulang manok tsaka sinigang na bangus. Napakasarap yan. O, diba? Grabe, no? Ito yung kasama ko. Ito yung nagluluto. Yan. Yan, mayroon akong paborito dito. Pugita sa gata. Ayan, oh. Adobo sa gata. Napakasarap nito. Ano ba hinihintay nyo mga kaidol? Kain na kayo. Mayroon din tayong pugi, ano, pusit. Napakasarap yan, pusit.
Bay, magkano?
Lima lang, bay. Ba't bay, nagmamas ka? Alikabok?
Oo, sabi mo.
Ay, oo nga. Nagawa kasi dyan.
Pagkain ba, oy?
Ha? Grabe, alikabok ah.
Patay tayo nito.
Alikabok na. Ano yan, yung malaking truck dyan?
Dapat hindi naman
Dapat sa gabi yan, ano, ginagawa.
Kaya nga, dapat hindi pa hindi nila ginagawa yun na kasi yung mga pagkain.
Kawawa yung nagtitinda ng mga ulam dito, papunta yung alikabok dito. Dapat sa gabi yan ginagawa yung ganyan. Alam naman nilang may kainan dito. Ayun po mga kaidol, yung gumagawa dun, oh. Ano yung lapit sa ospital. Yung alikabok papunta rito, yan oh, tulad yan. May mga pagkain dito, mapupunta yung alikabok. Grabe na.
Hey!
Kawawa yung mga customer natin, malikabukan dahil tanghaling tapat ginagawa.
Grabe mga idol, oh. Meron pa naman tayong atay balunan ng manok. Napakasarap pa naman sana ng ating luto ngayong araw. O, di ba? Meron tayong monggo. Napakasarap no, monggo. O, di ba? Monggo. Ay, grabe ang alikabok dun, oh. Banda, oh. So, yan po mga ka-idol, no? Kain na lang kayo dito kung gusto kayong kumain dito sa kantin. Marami na po tayong lutong ulam.